Patuloy sa ating mga balita. Sumuko sa Police Provincial Office ng Maguindanao del Norte ang dalawang miyembro ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters Karialan Faction. Kasamang isinuko ng mga ito ang kanilang armas. Ang News Now sa report.
Iprinisenta ni Police Colonel Victor Rito kina Maguindanao del Norte Governor Datu Tucao Mastura at Sultan Kudarat Mayor Datu Shameem Mastura ang dalawang sumukong miyembro ng B I F F araw ng Lunes, November twenty-four sa Provincial Headquarters sa Old Capitol, Barangay Simuay. Bitbit ng dalawang B I F F members sa kanilang pagsuko ang isang M sixteen rifle, bala ng R P G, isang Uzi nine millimeter at mga bala.
To the members of the B I F F Karialan Faction who stand before us today, your decision is an act of immense courage. It takes far greater strength to lay down arms and embrace the path of dialogue and reconciliation than to continue the fight. Your return is a powerful testament to your desire to be fully part of the development and peace that the Bangsamoro region is building. The P N P is mandated not only to enforce the law, but more importantly, to be an instrument of peace and rehabilitation. The government, through the entire security sector and local government units, opens its arms to welcome you back. We recognize that the path to true and lasting peace involves addressing the root of conflict, providing livelihood, education, and opportunity.
Uh, I am very over, very much overwhelmed na despite na ang kaniyang area of responsibility ay sa Mag Maguindanao del Sur, still they want to surrender here sa Mag Magnorte kasi mas tiwala sila sa ating local government dito, especially sa pamumuno ng ating governor at uh, Mayor uh, Shameem Mastura po.
Pinuri naman ni Governor Mastura ang pagsisikap ng otoridad at ng lokal na pamahalaan ng Sultan Kudarat sa pagsuko sa dalawang miyembro ng B I F F.
Well, first of all, uh, I'd like to congratulate uh, Mayor uh, Datu Shameem uh, Mastura for uh, exerting his effort. Ilang buwan na ni sinasabi sa akin na may gustong mag-surrender. Sabi ko, sikapin mo na makumbinsi mo sila na mapaano natin sa gobyerno dahil uh, kailangan natin ngayong kapayapaan. Kung ganyan, nandito tayo ngayon at uh, at least nakumbinsi yung dalawa na pumanig na sa gobyerno.
At ako'y masaya naman at uh, at least uh, nandito sila uh, and uh, they open their eyes sa katotohanan. Uh, pronouncing this to the to the other people, no, na nandiyan pa rin sa bundok at uh, at ang isip pa rin ay uh, uh, kakalabanin ng gobyerno, no. Uh, di, ang ano natin ngayon, punto para sa mga Bangsamoro ay kung paano tayo mabuhay ng mapayapa, paano natin mapaunlad ang ating uh, bayan at uh, paano tayo mabubuhay sa katahimikan. Oh, tapos na po yung mga labanan noon, no? At na-experience natin na, well, uh, karamihan sa atin ay uh, tumaya ng buhay at uh, I'm so happy na a majority of the Bangsamoro have decided to come to the folds of the law for the benefit of the Bangsamoro.
Uh, meron tayong dalawang uh, surrenderies ng uh, B I F F uh, Karialan Faction. And uh, pinapasalamatan natin ang ating provincial uh, government sa lahat ng support uh, sa activities na to, activity na to, and uh, especially yung ating uh, provincial uh, director, uh, si Colonel uh, Rito. Siya po yung uh, naging kasama natin uh, para po maging successful yung uh, yung uh, pagsusurrender ng dalawang membro ng uh, Karialan na uh, faction.
Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.